Kahit sino mapapamura at mapapagago naman talaga sa imamarites ko sa inyo ngayon. Akalain mo ba naman ay pati ang ating two times SEA Games gold medalist na si Mervin Guarte ay nagawang patayin ng kapwa Pinoy. O, di ba ang lakas makagago? Pero bago yan, intro muna tayo. Kung ako mabait na pagago, lalong-lalo na mga halang ang kaluluwa dyan, lalo nga ang balitang ito'y talaga namang karumal-dumal. Isipin mo, isang karangalan ng Pilipinas ang magkaroon ng gold medal sa SEA Games. Alam niyo kung gaano kahirap ang training, pero isipin mo, pinatay lang ang ating two times SEA Games gold medalist na si Sir Mervin Guarte sa may Calapan City, Oriental Mindoro ng kanyang huling mga sandali ay balita ay napainom lamang siya kasama ang kanyang mga kainuman at nakitulog na nga sa bahay ng kaibigan niya mga madaling araw at humigit kumulang mga alas 3 ng umaga daw at mga halos isang oras pa lamang siyang nakakatulog ay nagising na nga siya nang siya ay sinaksak. Hindi nga po niya namalayan ang pagsaksak sa kanya sa sobrang pagod at kalasingan na lang din. At syempre tiwala siya at nasa bahay na siya ng kaibigan niya. At nagawa pa niyang humingi ng tulong sa pamangkin ng kaibigan niya dahil siya lamang po ay natulog sa sala. At dahil dyan, minalas-malas naman talaga at napakalakas talaga makagago ng gumawa nito. Sigurado hindi to tropa ni Makagago, lalong-lalong hindi to tropa ni General Kamote dahil kilala natin ang mga yan. Sikat at talaga naman kinatutuwaan natin ang mga gawain yan ay talaga naman makatao kahit ang mga pangalan ay lakas talaga makagago at makakamote, di ba? Pero isipin mo naman guys, paano na lang naman tayo sa SEA Games nito kung sa susunod na mga laban ay pinatay mo na? O, di ba? Eh gago ka pala talaga eh, no? Real talk lang tayo guys, hindi na tayo magkukunwa-kunwari pa. Isipin mo, kapwa mo Pinoy, bakit mo papatayin? Alam mo talaga naman talaga, real talk na lang tayo ah. Huwag kayo masyadong balat sibuyas, total nandito na lang din naman tayo. Hindi lahat talaga ng kapwa natin Pinoy kaibigan, kainuman ay gustong umangat tayo. Natutuwa sila sa pag-angat natin. Meron talaga dyan ay hindi natutuwa sa pag-angat natin. Lalong-lalo na sa magagandang bagay na nakakamit natin. Lagi kong sinasabi, mag-iingat kayo sa mga makakasalamuha nyo. Ang sabi nga dyan, doon ka sa lamesa na ang pinag-uusapan ay para sa kaibubuti ng kapwa natin at higit sa lahat sa ikauunlad natin, huwag dun sa ikasisira ng tao. At kawawa naman talaga siya kung makita nyo lang talaga ang videos. Kung napanood nyo na guys, grabe. Duguan talaga siya kahit yung sapatos niya nakakalat na lang. Itinakbo naman siya sa ospital kaso talagang minalas siya. So sa susunod na SEA Games, pakihanap na lang sa mga kapulisan kung sino yung pumatay sa kanya. Yan ang ilaban niyo sa SEA Games at tignan natin kung makapag-uwi yan ng dalawang gold. O di ba? Karangalan, hindi lang para sa sarili niya ang ipinaglaban niyang karangalan, pati ng buong bansa. Isipin mo yon, tapos pinatay mo. O di ba? Ang lakas makagago, o di ba? Tapos magagalit kayo ngayon, nagmumura ako. Eh, kahit naman sino eh. Eh, kung walang ang kakwenta-kwentang tao sa kalsada, pinapahalagahan natin, binibigyan natin ng makakain, maiinom para lang mabuhay. Paano naman kaya yung isang tulad ni Sir Mervin Guarte ay nagdadala pa ng karangalan sa ating bansa, o di ba? Isipin mo yon. Sino ba naman hindi manghihinayang doon? Higit sa lahat, siyempre, nakikiramay din po ako sa pamilya niya at sa lahat ng mga nagluluksa ngayon sa kanyang pagpanaw, mga kaibigan niya, malalapit sa kanya at sa buong Pilipinas. Siyempre, kinondi na po ng Philippine SEA Games Association ang pagpatay sa kanya, siyempre. At lahat talaga, nanlulumo, nakakapanlumo talaga ang ganong balita. Kasi hindi lang lakas makakamote, malakas talaga makagago. Kung sino man yun, guys, kung may alam kayo sa mga nangyayari at nakita nyo, huwag po kayo matakot. Bigyan nyo na para makagkaroon naman ng hustisya. Higit sa lahat talaga. Malaking kawalan po yan sa Pilipinas, isipin mo yan. Hindi ganun kadali ang training na ginagawa ng mga atleta para marating ang SEA Games na yan, lalo na makasungkit ka ng gold. Alam nyo kung gaano kahirap. Kahit na silver o bronze, napakahirap, gold pa kaya. So yun guys, yun lang naman ang namarites ko sa inyo na malakas makagago, lakas maka-high blood. At syempre, huwag tayong gumaya sa mga gago at mga kamote dyan. Dun lang tayo sa real talk. Pero mamuhay tayo ng tuwid. Akong pumuli ang inyong plumarupok ng masa, ang inyong kahugot.